Um, ako po si Antonette Francisco na taga Don Bosco, Parañaque City po. At buong puso po akong nagpapasalamat para sa guarantee letter po na aking natanggap para sa aking magulang na si Fe Francisco. Para po sa um, operasyon niya upang uh, maiwasan po ang pagkalat ng endometrial cancer sa kanyang katawan. Kailangan pong operahan, which is tatanggalin po yung buong matres. So, unang-una po, inisip po namin yung ganong kalaking pera, saan namin kukunin? Nag-isip po kami ng ways and unang-una nga pong sa napagtanungan namin is lumapit po sa inyo para po um, makapag-request po ng guarantee letter para if ever po na ma-approve is wala na po kaming ibang iisipin. Sobrang gaan po sa pakiramdam kasi ilang araw na po rin namin iniisip. Malaking halaga po is hindi po basta-basta and yung mabigyan po kami ng ganyang halaga through uh, guarantee letter is napakagaan po sa loob ko at syempre po sa pamilya namin dahil mababawasan po yung iisipin namin. Congressman, uh, maraming maraming salamat po sa tulong na inyong ibibigay sa aking pamilya. At sana ho sa mga proyekto nyo ay patuloy po kayong uh, may matulungan pa na mga Parañeño at iba pong nangangailangan sa inyo. Sana ho, eh, maupo po ulit siya dahil alam ko uh, marami pa po siyang gustong adhikain para sa ating mga taga-Parañaque. Yun po.